Hi, what's up mga kadiskarte? Ito na naman tayo, nagbabalik si Ogei Boy. Ngayon ay uh, magre-repack tayo sa atin na, na biling mga balatan. Yan yung naipon natin. Bali, i-deliver na natin to sa Maynila bukas. Aha. Ayan. Hara, malapit mapuno yung ating styrofoam ha. Ayan ha. Ayan yung klase ng ating balatan. Aha. Yan. Ma uh, marami yung putian dito. Ito, yung mga putian. <clears throat> Para sa hindi nakakaalam, ito ang tinatawag na sea cucumber o balatan. Ito yung pagkain sa dagat na pinakamahal. Kung ikukumpara natin ito sa tuna o blue marlin, bali ang isang kilo ng sea cucumber na putian, yung pinakamura, ang isang kilo ay kumpara natin sa tuna, bali ang isang kilo ng cucumber ay makakabili ka ng limang kilong tuna at limang kilong blue marlin. Kung sa pinakamahal naman na sea cucumber, bali yung mabibili mong tuna ay sa isang kilo ng sea cucumber na mahal, bali yung mabibili mo mong tuna is mga twenty kilos. Ganun kamahal yan. twenty times yung price. Ganun kamahal pero hindi alam ng karamihan na napakamahal. At nasa tabi-tabi lang at madaling kunin. Kaya kung marami sa inyo, nguha na kayo para makabenta na kayo. So ito na nga tayo sa ferryboat, ha, patawid ng Maynila. Ah, ayan na, gabi tayo nakarating dito. Ayan, tatawid na tayo dito. Habang tayo ay naghihintay na umalis, nag-video-video muna tayo dito sa taas. Yan mga kadiskarte, oh, ikutin muna natin yung ferryboat dito. Ayan. Parang may itlog sa taas. Yan. Yan, yung tambutso, ang laki. Yan, oh, dalawa. Kita nyo? Parang one drum. Dalawa, oh. Bilis nito. Tambutso. Oh, yung tambutso. Yan, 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 yan. Sa loob, lakas ng hangin kung mayroon sa loob. Yung mga lifeboat. Mga lifeboat. Ah. Ikot muna tayo dito. Ikot-ikot mga kadiskarte. So ito na nga tayo. Nasa bintahan na tayo ng sea cucumber. Yan yung kanilang mga pan. Yan.
Yan, yung sea cucumber natin yan. Sasizing na nila. Pinipili na. Uh, pinaghiwa-hiwalay. So, dito na nga tayo. Nakalabas na tayo doon sa bintahan. Dito na tayo. Mag-ikot-ikot muna tayo dito sa Manila. Nagtataasan naman dito yung mga building natin makikita, mga kadiskarte. Yan, dito tayo ngayon sa supermarket. Iyan, nagtataasan, no? Ang taas-taas, ha? Naku, makakalola siguro sa taas kung makaakyat ako dyan. So, andito naman tayo sa may hotel. Gusto ko sana dyan matulog muna kasi hindi mapapagod pa ako. So, mga kadiskarte, ito na nga tayo. Sinubukan ko yung Grab Apps. Ah, nagpatid na lang tayo sa terminal. Hindi na tayo nag-hotel para makauwi na kaagad. Ayan. Bali, nagpatid tayo sa terminal ng bus. Okay, sarap pala gamitin yung Grab Apps. Oh, makikita mo yung rider na palapit na sa'yo. Kaya makikita mo rin yung price, one hundred thirty-three. Papunta sa ating location, papunta sa terminal. Yan. Galing pala nitong Grab Apps ah. Okay, okay to ah. Pasado to sa akin ah. Ito na nga tayo, nakasakay na tayo mga kadiskarte sa motor. Agpapatid tayo sa terminal. Terminal ng bus. Ah, <laughs> dahil sa atin nagmamadali tayo makabalik agad. Hahanap tayo ng bus. Ay, ang nangyari pala dito mga kadiskarte, hindi tayo nakahanap ng bus dahil hapon na, wala nang biyahe para Samar. Kaya pinili natin mag-van. Nang makarating tayo sa mga van, yun, tuwang-tuwa pala doon yung mga tao doon. Pinag-aagawan ka na makabili ka kaagad ng magpabook ka kaagad sa kanila. Dahil may biyahe na raw. Kaso dito ko na-discover lahat pala yung sinasabi nila, puro kasi sinungalingan. Ang dami ditong na, na naluloko nila. Sabihin nila may aalis na, yung pala. Hindi pa, aabutan ka pa ng umaga.
Uy, may bag pa doon na iwan, oh.
Mayroon nga dito, taga Mindanao, tatlong babae, nagsisiiyak na.
Kanino yun?
Dahil tatlong araw na sila, hindi pa sila nakakasakay. Yun, dahil dito pala eh, lahat ng biyahe kanilang kinukuan, kinukuha yung pasaheros dahil takam-takam sila ng pasaheros eh. Basta importante makapag-book ka na agad, yung makapagbayad ka na sa kanila para may kita na agad sila.
At hindi nila problema na kung wala ka pang masakyan. Basta't ang importante makakuha sila ng maraming pasaheros. Pagsasama-samahin na lang kayo sa isang van kung saan-saan kayo isisingit. So ako, dito na nga ako nakasingit sa biyaheng Mindanao. Mindanao yung ating nasakyan. Bali halo-halo kami dyan. Dahil wala mapapagpipilian. Ayan na nga, nakarating na tayo sa Ferry Matnog na naman. Pabalik ng Eastern Samar. So dito naman tayo makipaglaro sa mga sisid barya sa ferryboat. Hagisan natin ng sampung piso kung makuha nila. Ayan. Ayan sila. Ilalayo natin para makita natin kung makuha nila. Sisirin nila sa malalim. Ayun! <laughs> Tinapon natin sa malayo. Ala! Yun! Kuha pa rin. <laughs> Ayan, ayan.
Hindi na, hulog mo na. Sige na, hulog mo na.
Ayaw sa kindi. Barya lang talagang gusto nila.
Pwede na yan, sige na.
Boss, kanin boss, tubig boss. Uy, baka liman tabi niyo, baka liman.
Mga pasero po. Sir, nakapagsulat na kayo ng manifesto? Sir, pagsulat na kayo? Manifesto, nakapagsulat na?
Wala pa.
Sunod na lang sir, doon sa
So, ito na nga tayo. Eh, nakaalis na tayo. Aha, abanti na kami, abanti na. Ayan na. Babay na Matnog. Ayan. Alis na tayo. Okay, dahan-dahan nang umaalis. Dito tayo ngayon sa barko. Ayan. Mga kadiskarte, yun yung payaw.
Dalawa yung makina. Oh, yan. Dito tayo sa akyat pa tayo sa taas. Oh! Lakas ng tambutso. Ito, oh. Lakas. Oh! May manok pa dito ah. Ayan, may mga manok pa. Parang nasa Titanic tayo ah. Yan mga kadiskarte ah. Pangsabong to, pangsabong manok. Ayan. Manok. So, doon tayo sa kabila papunta sa Maalin. Doon. Alin. Tayo pa. So, ano gabi kami dito darating. Uh, palubog yan ang araw na palubog. Ayan. Yan yung araw, palubog. Ayan. Bali, wala pa tayo sa kagalit gitnaan ng kuan. Alin to Matnog. Matnog to Alin. Ay, payaw dito ah. So mga kadiskarte, andito na nga tayo sa Buray. Dito na tayo bumaba dahil pamindanao yung sinakyan natin. Dito tayo sa Buray, alas dose ng gabi. Tayo nakarating dito. Ayan mga kadiskarte.
Alas dose sa Buray.
Kita nyo yung Buray, yung gasoline station. Ayan. Dito na tayo sa top, alas kwatro ng madaling araw. Yan mga kadiskarte, nakabalik na tayo sa ating bahay. Ayan, safe na safe tayong nakabalik. Ayan. Okay, thank you.